Nagalit si Paulo sa sinabi ni Xian Lim. True naman kasi bakit kailangan pakialamanan pa ang buhay ni Kim Chiu. Hindi hinihingi ang opinyon ni ex. Kung ano ang kasikatan meron si Kimmy ngayon ay walang karapatan na manghusga o magbigay ng kahit anong reaksyon. Masyado mong ginagalit ang asawa ni Kimmy. Kapag inggit, pikit, ayan ang mahirap. Bitter na bitter pa rin. Tawang-tawa na lang talaga sa pagpabigla-bigla nilang opinyon. Ganyan yan sila kapag alam na pinag-uusapan si Kim Chiu, sumisingit lagi. Samantala, umalma naman ang mga fans o supporters sa mga pinagsasabi ni Xian. Mawalang galang na. Ganyan ba talaga kapag hindi napapansin? Kaya nagpapapansin na naman kay ex. Ay nang hirap sa'yo, Xian. Porkit bentang-benta sa madla ang new project ni ex, gumangawa, gusto na naman na mapag-usapan nationwide. Mind your own business, hindi mahalaga ang opinion mo. Ang kalat nyo na naman sa public. Kagigil, tahimik na nga ang KimPau, nakikisawsaw agad. Ayon pa sa ibinahaging komento. Patawa ka, Xian. Parang hindi ka naman artista kung makapagsalita. Palibhasa hindi bumenta ang mga naging pelikula. Kaya kumakapit ka na naman sa pangalan ng iyong ex na si Kim Chiu o si, o si Chinita Princess. Kailan nyo ba tatantanan ang idol namin? Ginawa nyo ng topic tuwing nalalaos kayo. Paawat kayo mga ex. Ilan lang yan sa mga mainit-init na update patungkol sa KimPau. Anong sa inyo rito?